Tayo ay Pilipino. Tagalog ang ating wika, kaya't ito'y ating pagyabungin at yakapin. Katulad ng mga bayani na ipinaglaban ito hanggang sa kamatayan. Ito ang dahilan kung bakit tayo natututo. Tumutulong sa pakikipagkapwa-tao, pakikipag-usap sa malayo nating minamahal. Pero bakit nga ba ito iaalis? Paano na lamang ang mga susunod na henerasyon? Tanging English o ibang wika na lang ba ang ating tatangkilikin?
Nakakapagpabagabag. Para sa akin po yung meaning niya, yung parang nakakapag ano po ng, parang nakakapagduda, gano'n.
Ito ang ating kinagisnan. Sa pagiging mosmos hanggang sa pagtanda. Ito ang sumisimbolo sa ating pagkakakilanlan. Dahil sa wikang Pilipino tayo'y nagkakaisa.
Mabuhay ang wikang Pilipino!